Hello! Welcome to my channel. Halika, samahan niyo ako mamasyal dito po rin po sa may aming bayan sa San Jose del Monte, Bulacan. Dito po kami sa may likod ng City Hall, ng New City Hall ng San Jose del Monte. Dito po sa may bandang Karyapay, San Jose del Monte, Bulacan po. Ito po yung tinatawag na RiverEsplanade. Yan, sinubukan kong masyal-masyal kasi naiintriga ako eh. Dahil tuwing pauwi ako, kaya pabalik. Usually pag pauwi na sa hapon, yung mga kasakay kong mga nasa bus, lalo na may eskwela pa, halos yung kalahati dito bumababa sa tapat nito, dito sa may tapat ng City Hall namin. Kaya tapos tinanong ko kung anong meron, kasi nga yung meron nga raw pasyalan. Kaya ito, sinama ko si aking si Aga at pumunta ako mag-ano tayo dito, mag-spy-spy tayo kung ano yung mga nandito sa may likod ng City Hall na to. Ayan, ito nga, pumasok kami dito. Ayan. Itong bagong gawa lang to eh. So, sa totoo lang, ito late na tong aking video na to. Ngayon ko lang siya i-upload. Ngayon nyo lang siya makikita. Ayan, yan yung paligid niya. Maluwang pala siya, para palang ang tawag doon, yung open space na ano, na ano ba yun? Coliseum ba yun? <laughs> Ano tawag doon? Ayan, may mga namamasyal, may mga nagde-date, pero usually mga eskwela, yung mga galing siguro sa school, dito dumadaan muna, mga tropa-tropa, yan. Tsaka pag yata may mga program-program, pwede na ditong idaos. Ayan. Yun nga lang, ang pangit lang dito, mas maganda to pagka sa gabi kasi ano eh, wala siyang bubong eh, hindi siya covered court ang dating eh. Parang garden siya, open siya eh. Kaya yan, ito bumaba ako. Ayan, sa likod daw niyan, yung may mga fountains. Yan. Lakad-lakad muna, medyo slow mo lang ginawa ko dito sa video. Kasi ano eh, parang ang bilis pagka yung ano, yung normal na speed ang ginamit ko eh. Ayan, ito yung stage nila. Ayan, may mga bata dyan, may mga naglalaro-laro, may mga nakatambay. Pero ang maganda lang dito, bawal ang mga food vendors. Kasi iniiwasan nila magkaroon ng kalat. Kahit maraming basurahan, maraming mga trash cans, trash bins. Hindi nila inaalaw na magkaroon ng ano dito, mga food vendors. Yan. So, lakad-lakad ako dito sa may bandang papuntang ano ba yan?
Fountains, ayan. Tingnan niyo naman, nakita niyo yung mga basurahan, no? May color coding pa, may pink, may yellow, may green, may blue, may black. Ano yan, isi-segregate yan, eh, sa plastic, merong ano. Siyempre yung iba, kahit walang mabilihan ng pagkain dyan, iba dyan, tsaka may mga baon-baon sa mga bulsa o kaya sa bag. At siyempre, yan, nakakatamad naman yung wala ka malang ngingipa-ngipa. At di kaya iba dyan, nagbabaon na lang. Yan, punta tayo doon sa falls. Ayan. Kita nyo, oh. Yung falls na yan, iba-ibang color ng ano, ng lights niya. Medyo ano pa to eh, medyo maaga-aga pa eh. Siguro mga past 5 to, 5 PM. Ayan. Ang daming mga tao. Hindi pa yan masasabing madami kasi start yan, 5 ng ano eh. 5 ang opening niyang ano na yan eh, park na yan eh. Hanggang alam ko hanggang 7:30 or 8. Yan, dito tayo sa falls. Sa falls. Falls na naman sinabi ko. Ano ba yan? Dito tayo sa fountains. Ayan. Tingin-tingin muna ako. Observe, observe. Maganda kasing tingnan pagka ano, ganyan may mga ilaw-ilaw. Kahit na sabihin pang pangkaraniwan na yung ganyan, pero kasi usually sa Luneta ko lang ito dati nakikita eh. Ayan, ang lola nyo, ayan. Tingnan ko, sinama ko na siyempre yung aking selfie-selfie. Para makita nyo naman yung views, yung mga lights. Ayan. Diba, ang ganda niya? Oh. Inaantay-antay ko pa si Aga dyan eh. Kasi ano eh, papasundo ako. Ako muna pumunta, mag-isa pala. Mag-isa lang aking ano dyan. Sabi ko, sunduin ako. Ng ganung oras. Ayan, tingnan nyo naman, mga paligid-paligid. Guys, ang likod, ang banda-banda pa doon ay ilog. Kaya RiverEsplanade. Hindi na ako pumunta doon. Dito lang muna ako sa fountains. Ayan. Ikot-ikot. Mga guys, sa mga Korean ano, Korean novela, Korean ek-ek. Ayan. Ayan, ako, liit ng ano ko, ang liit ng ano, ng screen. Ayan na, yung ano siya. Ayan, tapos baba na yung ano, yung water, yung fountain. Ayan. Diba, ang ganda niyang tingnan, oh. Oh, tingnan niyo naman. Kaya mga bata, tuwang-tuwa dyan. Ayan. Ayan naman, tingnan mo, oh. Iba-ibang color ng light. Ayan, nakakatuwa, nakakalibang. Kung medyo may sopa ka, punta ka dyan. Masdan mo lang yung mga ano yan, yung mga tubig na yan. Ayan, oh.
Ayan natin, oh. Hindi nga, yun yung likod na ng City Hall, yung New City Hall ng San Jose del Monte. So, hindi naman to kalaki tong ano to, tong area na to. Malayo malayo sa laki ng Motopark. Pero at least, ano siya, kapiraso ng papasyalan ng mga taga San Jose. Yan, medyo gumabi na. Gumabi na po. Pero nandito na, kasama ko na yung aking si Aga. Pero ito, ano pa ako, nag-explore-explore uli. Nadaanan, ito yung dinaanan ko kanina. Pero ngayon may ilaw na siya. Yan. Yun naman, oh. Diba? Ang gandang tingnan, lalo yung mga lights. Yan, ikot-ikot lang ang aking cam. Yan. Ayan na po. Ayan na, umaura na ang inyong lola at si Aga. Ayan, tamo, ang gaganda ng ilaw. Ang ano ko lang dyan, yung concern ko lang yung mga ilaw, yung mga lights sa likod. Ayan po, salamat po. Thank you sa inyong pag-watch.